Matagumpay.
Congratulations, ha.
Congratulations sa ating mga mangingisda. Yung ating grupo ng Pamalakaya, matagumpay na nakapagpalaot ba tawag doon?
Mm. Yes. Collective fishing.
Nakapunta ho sila doon sa Scarborough Shoal, sa Panatag Shoal, at wala naman siguro sumita ho sa kanila. Pero magpakwento ho tayo kay Ginoong Ronnel Arambulo, ang National Vice Chairperson ng grupong Pamalakaya. Sir Ronnel, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Magandang umaga po, Joel, Weng, sa po ng mga taga-subaybay ng DZBB.
Opo. Kasama ba kayo doon sa nagpunta ho sa Laot, diyan sa Panatag tsaka sa Scarborough?
Yes po, kami po yung naglusad ng Collective Fishing Expedition. No?
Isang araw niya lang bang ginawa, Ire?
Matagumpay ng isang ano po yan, isang gabi.
Isang gabi, okay.
Mula po kahapon po ng alas 4 ng hapon ay pumalaot at kanina pong alas 6 ay gumilid na po. Ito po yung matagumpay po yung pong naganap na Collective Fishing Expedition na nilakon po ito ng mangisda at
Ilan po?
Ilang mangingisda?
mahigit sa 20 mangisda.
Okay.
20.
Opo.
Okay. Mm-hmm. Wala naman kayo na naranasang harassment.
Wala naman po. Ayan po. Wala pong harassment.
Walang nagbantay sa inyo doon. Walang nagbantay. Wala kayong nakita ang China Coast Guard sa paligid ninyo.
Wala naman po sa kabutihang palad, wala naman pong naging harassment. Ay dito nga po ay bilang bahagi po ng aming protesta sa pagpapatupad nga po nila ng fishing ban diyan po sa Beijing, China, na kailanman po ay lagi po natin sinasabi na hindi kikilalanin ng mga mangisdang Pilipino yung hindi makatwiran at walang legal na batayan sa pagpapatupad ng mga polisiya at batas tulad nga po ng fishing ban.
Okay.
Ang China po ay tingnan po namin yan ay nagmimistulang pinakamalaking pirata, no, sa ating karagatan sapagkat kanilang harap-harapang ninanakawan yung libo-libong mga mangisda pamamagitan nga po ng patuloy nilang panghaharas at pagbabawal dyan po sa ating West Philippine Sea, lalo-lalo na po sa Exclusive Economic Zone po ng ating
Sir Ronnel, hanggang saan kayo umabot?
62, 22, 30 miles po yung aming layo mula po sa Pangpang.
Mm-hmm.
Patigit po kami doon sa, opo.
Okay, sinamantala niyo na rin pagkakataon para mangisda doon.
Yes po, yung pong magdamag, nagkawil po ng huli po ng pusit at ng iba pang mga mahuli tulad po ng tuna, kung may pero hindi po kami nakahuli ng tuna, eh, mga mas ano lang po.
Uy.
Mas yun lang po mga.
Marami pa namang nahuhuli doon, Sir Ronnel.
Yes, opo. Yun po yung talagang pangisdaan ng mga mangingisda eh, yung lugar na yan. Diyan po talaga sila nakakakuha ng tiyak na maraming huli para sa pangkabuhayan po ng mga pamilya. No?
Mhm.
Mm.
Lalong-lalo po dito sa mga kwento po ng mga mangingisda sa Masinloc, lalo po sana dito sa may loob po ng Bajo de Masinloc po, ano, sa may Lagoon.
Bajo de Masinloc. Mm.
Oo. Okay.
Kasi diyan po nababanggit po nila na dati nung hindi pa po pinagbabawalan ay mayroong sa 7 months po, 3.2 million po yung nagiging halaga ng kanilang huli sa loob po ng 7 buwan.
Opo. Yung lakad po ninyo kahapon at magdamag hanggang ngayong umaga, kayo po ba'y nabigyan ng escort ng Philippine Coast Guard? Nakapag-coordinate ba kayo para sa inyong protection?
Ay pag-coordinate po at nagkaroon po naman ng paabot ang Coast Guard na sila ay suporta dahil bate na rin po, no, sa mga interview noong nakaraan, sinabi rin naman nila talagang walang dahilan para pigilan yung mga mangingisda na malaot at mangisda mismo dito po sa ating karagatan dahil po yan po ay sa atin.
Mm. Mm. Mhm. Yun.
Okay. Bagamat sinasabi niyo na hindi niyo kikilalanin ano ha, yung atas po ng China na manghuhuli na by June 15 ng
Mm.
Yes.
mga trespassers po diyan, no. Pero hindi siguro maiwasan din, Weng, may pangamba eh, no, sa panig ng ating mga mangingisda.
Oo naman, may takot.
Meron ba kayong hiling sa gobyerno? Kasi kung itutuloy niyo yung pangingisda doon, hulihin kayo, hindi ba natatakot yung ano, yung inyong pamilya naman sa inyong kaligtasan?
Hindi po nawawala yung pangamba, no, lalo pat alam naman natin yung katangian po ng China. Pero mas nakakatakot po kasi sa aming mga mangingisda na mawala yung kabuhayan dahil ang maapektuhan po nito ay ang mga mahal sa buhay ng mga mangingisdang umaasa po dyan sa West Philippine Sea. Lalo po sa ating
So tuloy lang po kayo sa pangingisda dyan. Tuloy lang sa pangingisda.
Kaya tuloy lang po sa pangisda, hindi po mapipigil yung mga mangingisda na patuloy na mangisda dahil ito ay katumbas po ng buhay ng aming mga mahal sa buhay. At siyempre panawagan po namin sa ating pamahalaan na dapat ay patuloy na suportahan yung mga mangingisdang Pilipino dahil tayo yung may makatwiran at legal na batayan para pakinabangan yan.
Mm.
At maasa kami sa sinasabi lagi ni President Bongbong Marcos na ni isang pulgada po ay hindi niya susuko yung ating karagatan dyan po sa China.
Oo.
Masusundan pa po itong expedition?
Kaya pinangahawakan po namin.
Yes po, ano po yan, magtutuloy-tuloy po yan sa mga susunod na araw. Tsaka ano po yan, yung pong pangingisda tuloy-tuloy. Malamang sa July 12 ay magkaroon po uli kami dahil yan po yung 8 years na tagumpay ng
Arbitral ruling.
Oo.
arbitral ruling, ano, na yung desisyon ng Permanent Court of Arbitration na atin po yung Exclusive Economic Zone at walang ating valid.
Meron ba kayong ano event? Meron ba kayong kaganapan sa ano sa Araw ng Kalayaan?
Meron din po. Meron din po kami, meron po.
Meron din kayong gagawing ano, expedition diyan.
Yes po, meron po kami gagawin mga Bluebell protest, expedition collective fishing uli. Kung saan ay papakita namin na itong kalayaan ay uwad, no, dahil kita naman natin na nananatili yung presensya ng mga dayuhan dyan ng China.
Okay.
Siyempre, nandiyan din ang US. Kaya hindi po natin masasabing ganap na malaya yung ating mga mangingisda, yung ating mga mamamayang Pilipino.
Okey.
Pero maganda pa rin siguro, Sir Ronnel, kung meron kayong ano doon.
Dahil
Total na uso yung ano eh, yung motorcycle escort, di ba?
Mm.
Baka pwede rin magkaroon sila ng motorboat escort dyan, di ba?
'Yan, oh, galing sa ano, sa Coast Guard or BFAR, yes, oo.
Oh, BFAR. Oh, ayan. Baka pwede silang mabantayan din dyan habang kayo po'y nanghuhuli para wala naman pong mangharas sa inyo.
Mm.
yes po, yes po. Salamat din po doon sa idea. Ganyan po yung ating mga hihilingin din para matiyak po yung ating kaligtasan sa panahon po na tayo mangingisda sa ating po mga Philippines po.
Alright. Sige. Sir Ronnel, thank you. Mag-ingat kayo.
Thank you, sir.
Maraming salamat po, Ma'am Weng at Sir Joel, at mabuhay po kayo.
Good luck po, good luck.
Si Ginoong Ronnel Arambulo, siya po ang National Vice Chairperson, Grupong Pamalakaya, mga kapuso, punta.